Hi guys! So ito na pala ang pangalawang update dito sa aking tanim na mulberries na pinutulan ko ng sanga at nagkaroon ng bunga. At mamaya ipapakita ko sa inyo ang update dun sa mga pinatubo ko na mga cuttings. Ang date pala natin ngayon ay May seventeen, twenty twenty-four at tatanggalin ko ulit ang mga nakabalot na dahon ng kakao dito sa bunga ng aking mulberries. Ang ibang bunga dito ay nahulog at ang iba naman ay kinain ko na dahil mas nauna itong nagdark at ang iba naman ay pula pa. Proteksyon na din itong mga dahon ng kakao sa mga ibon at ibang insekto na kakain dito sa mga bunga. two years and six months na pala itong aking Australian mulberry. Ito yung itsura niya nung maliit pa. Kahit dito sa mababa ay meron pa ding mga bunga. Kapag nag-trim sa mga sanga at tinanggal lahat ng dahon ay tutubo ang mga usbong na bago na may kasamang mga bunga. Pagkatapos ko makuha lahat ng mga bunga ay itrim ko ulit ito. Ito naman ang aking Illinois mulberry na nakatanim dito sa malaking container. Ito naman ang itsura niya nung maliit pa.
Dito na tayo sa update doon sa mga pinatubo kong mga cuttings. Nilipat ko na ang iba sa mga pots. Meron ditong apat na Australian rooted cuttings at apat din sa Illinois Mulberry. Magaganda na ang mga tubo nito sa mga pots. May anim na piraso na pala ako ng Australian Mulberry na nakatanim sa lupa. Ang iba dito ay malago na. Kung bago ka sa aking YouTube channel, i-click lamang po ang subscribe button sa baba. I-click na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos.